Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa JavaScript at cookies. Maingat naming ipapaliwanag ang lahat ng sunod-sunod, mula sa mga pangunahing kaalaman tungkol sa cookies, pagbabasa at pagsusulat, seguridad, hanggang sa mga praktikal na halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang cookie ay tumutukoy sa maliliit na bahagi ng data na nakaimbak sa browser ng gumagamit. Pangunahing ginagamit ang mga ito para sa mga sumusunod na layunin. User authentication, pagpapanatili ng estado ng pag-login. Pag-save ng mga setting ng user, wika, tema, at iba pa. Pagsubaybay, kasaysayan ng pag-browse, at iba pa. Sa JavaScript, maaari kang magbasa at magsulat ng cookies gamit ang document, cookie. Ang cookies ay nililikha gamit ang sumusunod na syntax. Ang code na ito ay nagsasave ng cookie na may pangalan na username katumbas John Doe sa browser. Maaaring magkaroon ng petsa ng pag-expire ang cookies. Kung walang itinakdang petsa ng pag-expire, itinuturing ito bilang isang session cookie at nabubura kapag isinara ang browser. Ang katangiang expires ay nagtatalaga ng petsa ng pag-expire ng cookie sa format na UTC. Ang katangiang path ay nagtatalaga ng landas kung saan ipapadala ang cookie. Slash ay nangangahulugang para sa buong site. Kung itatakda mo ang same site katumbas none, ang cookie ay ipapadala kahit sa mga cross-site na kahilingan. Gayunpaman, sa kasong ito, kailangan mong palaging isama ang secure na attribute. Ang pagtatakda ng secure ay nililimitahan ang cookie sa HTTPS na komunikasyon lamang, kaya't mas ligtas ito. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa document, cookie, makukuha mo ang lahat ng cookie na mayroon sa kasalukuyang pahina bilang isang string. Gamit ang console.log, maaari mong suriin ang pagkakaiba ng aktwal na mga halaga ng cookie na itinakda sa browser at ang mga halagang maaaring makuha. Maaari mong makuha lahat ng cookies bilang isang string gamit ang document, cookie.
Ang ibinabalik na halaga ng document cookie ay isang string kung saan lahat ng cookie ay pinapagsama sa anyong key katumbas value. Mainam gamitin ang isang function para i-parse ang string na ito at kunin ang nais na halaga. Hinahati ng function na ito ang mga key at value gamit ang split, at ibinabalik ang value kung ito ay tugma sa tinukoy na key. Sa pamamagitan ng paggamit ng decode URI component, maaari mong tama na makuha ang mga naka-encode na character. Kung ang kaukulang key ay wala, magbabalik ito ng null. Mabubura ang isang cookie sa pamamagitan ng pagtatakda ng petsa ng pag-expire nito sa nakaraan. Kung bibigyan mo ng walang laman na value ang username, at iset ang expiration date sa nakaraan, ito ay mabubura. Kapag magbubura ng isang cookie, dapat rin na tumugma ang path, same site, at secure na mga attribute sa ginamit noong ito ay nilikha. Sa halimbawang ito, ang username ay natanggal, at ang ibang cookie, gaya ng theme katumbas dark, ay nananatili. Maaari kang magtakda ng iba't ibang opsyon upang kontrolin ang kilos ng cookie. Ang pangunahing mga opsyon ay ang mga sumusunod. Expires. Nagtatalaga ng petsa ng pag-expire ng cookie sa format na UTC. Kung hindi itinakda, ang cookie ay magiging isang session cookie at mabubura kapag isinara ang browser. Max age. Nagtatalaga ng expiration ng cookie sa bilang ng segundo. Mas inuuna ito kaysa sa expires. Path. Tinutukoy ang path kung saan ipapadala ang cookie. Halimbawa, kung ang iyong itinakda ay admin, ang cookie ay ipapadala lamang sa mga pahina sa ilalim ng path na iyon. Domain. Tinutukoy ang domain kung saan magiging valid ang cookie. Kadalasan, ito ay itinatalaga sa kasalukuyang domain, pero maaari mo rin itong itakda para sa lahat ng subdomain, gaya ng example.com. Secure. Kapag itinakda ang katangiang ito, ang cookie ay ipapadala lamang sa pamamagitan ng HTTPS. Para sa mas mataas na seguridad, laging itakda ang katangiang ito para sa sensitibong impormasyon. Same site.
Kinokontrol kung ang cookies ay ipapadala sa mga cross-site na request. Maaari kang magtakda ng isa sa tatlong sumusunod na halaga. Strict. Ipinapadala lamang ang cookies para sa request mula sa parehong site. Lax. Ipinapadala ang cookies para sa karaniwang navigation, ngunit may ilang limitasyon. None. Maaaring ipadala ang cookies kahit sa mga cross-site na request. Gayunpaman, kailangan ding itakda ang secure na katangian. Kung ilalagay mo ang secure, ang cookie ay ipapadala lamang gamit ang HTTPS na komunikasyon. Kung itatakda mo ang same site katumbas strict, ang cookie ay hindi ipapadala para sa cross-site na kahilingan, kaya epektibo itong panlaban sa CSRF. Ang mga secure na attribute na tulad nito ay mahalaga para sa mahahalagang cookie na ginagamit para sa authentication o session management. Dahil maaaring may special na karakter ang halaga ng cookie, mas ligtas gamitin ang encode URI component. Sa paggamit ng encode URI component, maaari kang ligtas na mag-imbak ng spaces, mga simbolo, at iba pa sa isang cookie. Kapag binabasa ito, gamitin ang decode URI component upang maibalik ang orihinal na string. Sa halimbawang ito, ginagamit ang max-age katumbas 600 at 4,800 upang itakda ang expiration period sa 7 araw, 600 at 4,800 segundo. Ito ay isang paraan ng pagtatakda ng expiration date na kapareho ng expires. Ang max-age ay maaaring itakda sa mga segundo at madalas ay mas madaling gamitin. Ang sumusunod ay isang halimbawa ng pagsase-save ng napiling tema ng user sa cookie at awtomatikong paglalapat nito sa susunod na pagbisita. Ang function na setTheme ay nagsisave ng napiling tema sa isang cookie at agad na tinatawag ang applyTheme upang i-update ang screen. Ang function na applyTheme ay nagpapalit ng background at kulay ng teksto ng body ayon sa tema.
Sa halimbawang ito, dahil nakaset ang max age katumbas 600 at 4,800, ang tema ay mananatili para sa isang linggo. Dahil ang napili ng user ay maaaring manatili kapag bumalik siya sa pahina, mas gumaganda ang UX. Maging maingat sa mga sumusunod na punto kapag gumagamit ng cookies. Mga limitasyon sa laki. Ang laki ng isang cookie ay limitado sa humigit kumulang 4 kilobytes. Limitasyon sa dami ng cookies na maaari mong isave. Depende sa browser, maaari kang mag-save ng mga 20 hanggang 50 kada domain. Mga paunang alerto sa seguridad. Ang nilalaman ng mga cookie ay karaniwang nakasave sa plain text, kaya hindi ito angkop sa pag-imbak ng kumpidensyal na impormasyon tulad ng mga password. Cookies na hindi mababasa mula sa JavaScript. Ang mga cookie na may HTTP-only na attribute ay hindi mababasa mula sa JavaScript para sa seguridad. Ang ilang mga attribute ng cookie, gaya ng HTTP-only, ay hindi maaaring itakda gamit ang JavaScript. Kailangang itakda ang mga ito sa server side. Ang pagmanipula ng mga cookie gamit ang JavaScript ay maaaring mapabuti ang karanasan ng user at mapanatili ang estado. Gayunpaman, tandaan ang mga sumusunod na punto upang ligtas at maayos ang paghawak nito. Mag-imbak lamang ng pinakakaunting kinakailangang impormasyon. Mula sa pananaw ng privacy at seguridad, iwasan ang pag-imbak ng personal o sensitibong impormasyon at itala lamang ang kinakailangang data. Tamang-tama ang paglagay ng security attributes. Ilagay ang mga attribute gaya ng secure at same-site upang maiwasan ang cross-site attacks tulad ng XSS at CSRF. Pag-encode at pag-decode ng data. Gamitin ang encode URI component at decode URI component upang ligtas na mag-imbak at magbasa ng cookie values para ang mga espesyal na karakter at Japanese ay tama ang paghawak. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng tamang paggamit ng mga cookie, makakapagbuo ka ng mas advanced at ligtas na mga web application. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang dulo. Mangyaring mag-subscribe sa channel at abangan ang susunod na video.